Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngayon ay pag-usapan natin ang wiladatun Nabi sallallahu alaihi wasallam wa rada'uhu at ang pagpapasuso sa kanya. So napag-usapan natin noong nakaraan na ipinanganak ang propeta sallallahu alaihi wasallam sa araw ng Monday sa buwan ng Rabiul Awwal, sa buwan ng Rabiul Awwal sa ikalabing dalawa, which is ito po ay hindi po napagkasunduan ng mga ulama ang araw na eksakto kung anong buwan siya ipinanganak. Sabi nga ni Imam An-Nawawi rahimahullah na ang napagkasunduan ng mga mu'arrikhun na siya ay namatay po sa buwan na yan. At kung kailan siya pinanganak, yan po yung araw na napagkasunduan. Kaya naman, kung babalikan natin ang usapin na ito, ay pumapasok dito yung pagsiselebrate po ng Maulidun Nabi sa araw po ng kapanganakan ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kung saan ay ito po ay bid'ah. Bakit po? Hindi naman po niya ito isinagawa, hindi po ito isinagawa ng mga sahaba niya, hindi po nila ito pinagdiwang, hindi po ipinagdiwang ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. At kung saan din po, hindi rin po napagkasunduan ng mga ulama ang eksaktong araw na, o buwan kung kailan po siya ipinanganak. So doon pa lang ay isa na pong katibayan, hindi, hindi talaga pwedeng i-celebrate ang araw ng kanyang kapanganakan. Pero ang napagkasunduan ng mga ulama ay pinanganak siya sa araw ng Monday. So ang ginawa ng Propeta sallallahu alaihi wasallam sa pagkapanganak sa kanya sa araw ng Monday ay nag-fasting siya. Nag-fasting. Katulad ng binabang, binanggit natin nakaraan, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, fihi wulidtu wa fihi unzila alayya. So ito yung araw na kung ako, na kung saan ako ay pinanganak at araw na kung saan ay naging ganap akong propeta. So dito unang ibinaba sa kanya ang aya ng Allah subhanahu wa ta'ala. So ang pananaw naman ng karamihan sa ulama, siya ay pinanganak sa ika twelve ng Rabiul Awwal. Hindi sila nagkasundo. Ipinanganak siya sa ika twelve ng Rabiul Awwal. At ang iba naman sa mga scholar ay hindi lang naman sa buwan ng Rabiul Awwal ang araw kung saan ipinanganak ang propeta sallallahu alaihi wasallam. So unang nagpadidi sa kanya ang propeta sallallahu alaihi wasallam, siyempre ang kanyang ina, ang kanyang ina na si Amina bintu uh, Wahbin. Ang kanyang ina na si Amina bintu Wahbin ang unang nagpas, nagpasuso o nagpadidi sa propeta sallallahu alaihi wasallam. Kaya lang, uh, mga ilang araw lang napadidi ang propeta sallallahu alaihi wasallam, ang problema, walang gatas ang kanyang ina. Kaya naman, ang sumunod na nagpadidi sa kanya ay si Thuwayba Maulat Abi Lahab, ang alipin ni uh, alipin na babae ni Abi Lahab, ang isa sa mga tito ng propeta sallallahu alaihi wasallam. Meron siyang alipin ng pangalan ay si Thuwayba. Yan ang pangalawa na nagpasi, nagpasuso o nagpadidi sa propeta sallallahu alaihi wasallam. At ito po yung pagpapadidi dito sa propeta sallallahu alaihi wasallam ay bago pa siya mapasuso ng uh, babae na kilala rin natin na sa kanyang pangalan ay si Halima As-Sa'diya. So, ang unang nagpasuso sa Propeta sallallahu alaihi wasallam ang kanyang ina na si Amina, pagkatapos ay si Suwayba na alipin ni uh, Abi Lahab, at pagkatapos ay ang pagpapasuso sa kanya ni Halima As-Sa'diya. So sabi nga ni Imam Al-Bukhari rahimahullah sa hadis na naisalaysay ni Ummu Habiba bintu uh, Sufyan radhiyallahu anha, qalat Rasul sallallahu alaihi wasallam, inna nuhaddithu annaka turidu an tankiha binta Abi Salama. Uh, gusto namin sabihin sa, sa iyo, ya Rasulullah, na gusto mong mapakasalan ang uh, anak na babae ni Abi Salama. Faqala Rasul sallallahu alaihi wasallam, bintu Ummi Salama, anak ni Ummu Salama. Qultu na'am. Sabi ni Ummu Habiba, oo. Faqala Rasul sallallahu alaihi wasallam, law annaha lam takun rabibati fi hajri mahallat li. Kung hindi lang uh, kapatid ng kanyang, kasi ang rabiba is kapatid ng asawa. Fi hijri mahallat li innaha labnat labnatu akhi min ar-rada'a. So kaya, kaya lang sabi niya, uh, itong babae na to ay uh, innaha labnatu akhi, anak ng kapatid ko sa gatas. So hindi niya pwedeng pakasalan. Arda'atni wa Aba Salama Thuwayba. So pinadidi niya ako, sabi niya, at ng ni Thuwayba at si Abi Salama. Fala ta'ridna alayya banatakunna wala ikhwanakunna. So wag ninyong i-offer sa akin ang inyong mga anak at ang inyong mga kapatid na paasawahin sa pamilya ko, kasi po sila po ay mga kapatid ko, sabi niya sa gatas. So inshallah, at susunod naman na papasukin natin ngayon ang kanyang pagpapasuso sa kanya sa bahay ng Bani Sa'd. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.